Ang iwasan natin na panghugas, ano mga iiwasan natin na panghugas sa istijmar? Ano? Mga pinagbabawal na panghugas? Ha? Mga pagkain, mga hamburger. Ha? Hindi mo pwede panghugas yung hamburger, yung uh, suksuka, pizza, hindi pwede panghugas yon. Hindi mo pwede panghugas ang pera. Hindi porkit mayaman ka at milyon-milyon yung pera mo, ang pinanghugas mo sa ihi at dumi mo, pera, bawal yon. Hindi rin pwede panghugas ang buto ng mga hayop. Bakit bawal? Pagkain ng jin. Alam niyo ba na ang pagkain ng jin uh, nabanggit sa hadis ay dalawa? Pagkain ng jin. Pero nakikita ba natin silang kumakain? Hindi. Hindi natin sila nakikita kumakain. Pero ang pagkain ng jin ay dalawa. Dumi ng mga hayop at buto ng mga hayop. Kaya ang buto ng mga hayop at dumi ng mga hayop, hindi natin pwede panghugas dahil ito ay pagkain ng pagkain ng jin. Malinaw? So yan yung mga iwasan natin ng mga panghugas. So maliban dito, at pag maghugas tayo dapat mga, mga bato, mga dahon, mga tissue, mga papel na walang pangalan ng Allah o hindi po yung Quran. O yung mga libro natin sa pag-aaral na nandyan yung mga hadith, mga aya sa Quran, bawal panghugas yun. Okay, ang tanong dito, paano kung halimbawa nakatagpo ka ng isang papel ng Quran na punit? Anong gagawin natin? Anong pinakamainam na gawin dyan? Oo, dalawa ang pin- pinakamainam na gagawin dyan. Pag nakakita ka ng Quran na punit na at hindi na mapakinabangan, siyempre may mga aya pa doon, hindi mo pwedeng itapon mo sa basura yun. Magkakasala ka. Okay, pag tinago mo yun, wala rin pakinabang. So dalawa lang ang pwede mong gawin doon. Either nasunugin mo na lang para hindi na ma, ma, ano, maibaba yung pangalan pang, pang, sa aya ng Allah, o kaya ilibing sa lupa para hindi ma, ano, maapak-apakan o hindi maitapon sa basura o may panghugas. So dalawa ang pwedeng gawin, ilibing o sunugin. Okay, hindi ibig sabihin sinunog mo yung Quran. Kasi ang bawal, yung susunugin mo yung Quran. Kaya mo lang naman sinunog yun kasi wala nang pakinabang. Naintindihan? Okay, yun yung mga gawain sa palikuran na dapat ninyong malaman.